Sabi nga ng mga mga successful na mga business owner, mga malalaki na talaga, they mention na talagang ang ang pagiging entrepreneur is a uh, kumbaga lonely world, no? Talagang malungkot na mundo kasi minsan nag-iisa ka lang. Uh, you're trying to do it uh, on your own, no, somehow, no? So hindi hindi basta-basta, no? So yun yung something that we should be proud of, no, sa lahat ng mga uh, nagbi-business, no? Ah, uh, yon um, parang share ko lang na if you really wanted to start something, uh, kung may mga trabaho pa kayo, and ako rin naman ganun eh, I started na hindi naman sa business kaagad dahil wala naman tayong uh, malalaking puhunan eh, no? Uh, diskarte lang, services lang yung ginagawa natin, no? But if you given a chance na mag-start ng malaking puhunan talaga para sa atin is why not, di